Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, may live-in partner po ako. Hindi po kami kasal at wala rin po kaming anak. May karapatan din po ba ako sa mga naipundar niya? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago at susunod nating mga video. Balik sa ating topic. May karapatan ba ang live-in partner sa naipundar ng kanyang kinakasama? Nasa Article one forty-seven ng Family Code ang sagot nito. Ayon sa nasabing article, kapag ang isang lalaki at isang babae na may kakayahan na magpakasal sa isa't isa, nagsasama sila bilang mag-asawa kahit na pwede silang magpakasal dahil wala naman silang asawa, ang kanilang sahod at sweldo ay dapat nilang pag-aari in equal shares. Pantay ang bahagi ng bawat isa. At ang ari-arian na nakuha nilang dalawa sa panahon ng kanilang pagsasama sa pamamagitan ng kanilang trabaho o kaya'y industriya ay dapat pamahalaan ng mga patakaran sa co-ownership. Ang ibig sabihin, kung may naipundar silang lupa at bahay na nagkakahalaga ng two million pesos at ang lalaki ay may contribution na one million five hundred thousand pesos at ang babae naman ay may contribution na five hundred thousand pesos, itong bahay at lupa ay pagmamay-ari nilang dalawa. Pero ang ownership ng lalaki sa nasabing bahay at lupa ay three-fourths at ang babae naman ay one-fourth. Ito ay base sa kanilang contribution. Pero sa kawalan ng patunay kung ano ang contribution ng bawat isa sa kanila, pantay o equal ang kanilang ownership o pagmamay-ari sa bahay at lupa. Lahat ng mga ari-arian na nakuha habang sila ay magkasama, kung walang patunay, walang katibayan, walang ebidensya kung sino ang nagpundar o kung sino ang bumili o kung magkano ang kontribusyon ng bawat isa sa kanila, ipinapalagay na nakuha ito sa pamamagitan ng kanilang magkasanib na pagsisikap, trabaho o industriya, kaya ang ownership o pagmamay-ari ay pantay na bahagi, equal ang kanilang share. Pero may mga instances ng isa sa kanila ay hindi nagtatrabaho. Gaya ng ating viewer, isa lamang ang pumapasok sa trabaho. Sa ganitong sitwasyon, ang partido na hindi lumahok sa pagkuha o pagpundar ng mga ari-arian kahit wala siyang contribution sa pagkuha o pagbili ng anumang ari-arian, ayon sa batas, siya ay dapat na ituring na kasama sa pagkuha nito kung siya ang nangangalaga ng pamilya at ang sambahayan. Hindi siya nagtatrabaho dahil siya ang gumagawa at nag-aasikaso sa care and maintenance ng family at household. In fact, ayon din sa batas, hindi pwedeng ibenta o kaya hindi pwedeng isanla ang nasabing mga ari-arian na walang consent ang isa sa kanila na nagsasama bilang mag-asawa ngunit hindi kasal. Kaya sa ating viewer, meron kang karapatan kahit na hindi ka lumahok sa pagpundar ng mga ari-arian sa panahon ng iyong pagsasama ng iyong live-in partner, kung ikaw naman ang namamahala, nangangalaga at nag-aasikaso ng iyong pamilya at sambahayan. Pero kung ang property ay naipundar ng iyong live-in partner nang hindi pa kayo nagsasama, wala kang karapatan sa mga ito. Maliban kung ikaw ay ilagay niyang tagapagmana sa pamamagitan ng will o kaya'y huling habilin. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!